Maluto kita guys sang sudanon sang aton anak guys. Ang iya sudan. Uh ano ini guys? Wala ko ni gani guys nakilala kung anong pagtawag sini ah, basta da, basta dako nga uh, hotdog guys. Makaw ni sa kahakom gayo. Kadako iya. Do do isa gid kalawas guys. Nadumduman kong lain guys ah. Aton ini guys gutlon para mag ng kuan guys ng ngita kita sing kutsilyo kay aton ini ukdon i aton anay di siya gay ibutang guys sa kuan guys suludlan guys. So mangita kita sing silyo. Gutlon ta guys kay para ma para magprito guys. Wala pa ko ni katilaw mo. Palang lang kadako ho. Makanyo niyo. Dako guys na oh. Oh. Oh, pila ni ka size ah. Daw isa ka dangaw ya guys oh. Dangaw ni isa ka dangaw ya guys yang laba ya guys oh. Isa ka dangaw ho. Dako gid ya ho.